O mga lods, kuha tayo ulit ng dough. Ayan. Dami ko na namang dough dala mga lods. Okay. Nakakuha na naman ng dough. Gandang panahon mga lods. Maliwanag. Maliwalas. Sana wala pang traffic. Maganda mga lods at hindi pa matraffic dito sa Pacita. Papuntang Biñan. Maluwag pa dahil linggo. Pero mamayang hapon yan, sos. Suwabe, ang dami, dami sasakyan. Ngayon, ang luwag-luwag pa, mamayang hapon yan ako. Diyos ko. Ubos ang iyong pasensya. Ah, okay lang. Ganon talaga.
Kasi magpapasko kaya ganon. Puro matraffic paghapon. Namimili ng mga pangregalo ang mga ninong. Yun lang kung may pambili. Kung wala, tago muna ang ninong. Next year na lang. Shout out nga po pala kay Otol Iker, sa kay Otol Junjun, tsaka yung mga followers ko po dyan sa bandang Northern Samar. Shout out po tayo dyan mga lods. Kung sino po gusto magpa-shout out mga lods, comment nyo lang po. At next po na vlog ko eh may shout out ko po kayo. Oh, sige po mga lods, God bless you all. Salamat sa panonood. At malapit na po ako sa aking pupuntahan.